Mo, meron Icon ng
Hi guys. Ayan, ganito ka
star setup.
maiksi yung buhok natin. Ayan yung ano natin. Ayan oh. Mahaba na yung ano natin.
Alam niyo ba si Daddy, monetize na rin sa Reels.
Uy, sabo eh, kay magkuhan ko.
May ads on Reels na rin siya kahapon. Tingnan natin ang Reels.
Pero yung liig natin, hindi pa siya nawala. Ayan oh. Sa mga nagtatanong kung nagpa ano ba tayo? Nagpa ano ba yan? Nagparitoke.
Wala.
Hanggang ano lang ako, massage. Yan lang yung kaya nating igastos. <laughs> Tapos nagpaano ng kilikili power, ayan. Tapos nagpa-nail, ayan lang yung ano natin, oy, sa buhay. Huwag na tayong magpaano kasi wala tayong perang pang retoke, my goodness. Tapos nagpagupit ng buhok kasi mahaba na yung buhok natin. Yan lang mga sisilab. Wala po tayong retoke. Kasi wala tayong pambayad. Ikain ko na lang ng masarap pag magparitoke tayo. Eh, wala tayong pambayad. Maganda lang yan sa mga maraming pera. Eh tayo, yung pera natin. Kung magpa ano man ako mga sisilab, yung ipin ko ipaayos ko. Pero yung mga mukha, hindi na natin ipaayos yan. Baka magkamali pa lang yung doktor na, impas na.
Maganda na.
Tama na yan. Si Lord nang bahala sa mukha natin.
Pretty na daan.
Pretty na tayo sa tingin natin. Ewan ko lang sa mga marites kung pretty pa ba tayo. <laughs> Yan lang yung ano natin, oy, mga sisi. Oy, grabe naman yung
Ante, ambi sa doto yung ano, Cellphone na.
nagpa-eyelid.